Kailangan na lang po siguro niya ay exercise.
Isang malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi ng babae na yan, yung gano'n na pananalita, no? Na napaka insensitive at napaka uh, arrogante at napaka talagang uh, uh, balasubas na sagot yun. Eh, hindi po yun uh, hindi po yun dapat ang uh, sagot sa isang uh, babae pa naman siya na naturingan. At kung makapagsalita ng gano'n ay uh, parang uh, Uh, napakabastos talaga. Uh, hindi ko uh, I don't I, I don't comment yung mga pinagsasabi niya kasi uh, nakakakuan talaga, nakakakumukulo yung dugo ko. Pero wala talaga eh, parang siyang hindi kuan, hindi taga-gobyerno, no. Eh, anong klaseng gobyerno kung yan ang uh, ganyan klaseng magsalita, yung tagapagsalita ng uh, uh, ating gobyerno, eh, it represents uh, the kind of government that we have.
Opo.
Napaka walang puso, napaka bastos, napaka kuan, napaka kuan, napaka evil, evil kung uh, kuan uh, ating pakinggan, no? Kung ikaw ay isang tao na uh, tumitingin ng pag uh, ng pag uh, respeto sa matatanda na may sakit, uh, napaka-evil yung dating uh, ng mga sinasabi niya.